Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. At sa tingin ko dahil sa bagay na iyon, kaya sila nakakagawa ng isang portal palabas sa kanilang kaharian at pabalik sa kanilang mundo. Tama nga ang hawak ng general ng lahing Engkanto na isang bagay ang naglalabas ng isang portal. Sabi ni Zubaji sa kanyang sarili. At si General Raiji ay muling nagsalita at sinabi, "Tayo na, sumunod ka sa aking likuran nilalang na nagmula sa lahi ng mga tao." Sabi ni General Raiji. At si General Raiji ay biglang pumasok sa portal na nakikita ngayon ni Zubaji. At si Zubaji ay mabilis din pumasok sa portal na ito. At ang mga kasundaluhan ng lahing Ikanto ay agad-agad din pumasok sa portal pabalik sa kanilang mundo at kaharian. Nang makapasok na sila Zubaji sa portal. At sa ilang segundo lang, nakarating na sila Zubaji at General Raiji kasakasama ang mga kasundaluhan na nagmula sa lahi ng Engkanto. At sa oras na ito, si Zubaji ay hindi halos makapaniwala sa kanyang nakikita. Halos lumuwa ang dalawang mga mata ni Zubaji nang makita niya kung gaano kaganda sa lugar ng lahing Engkanto. At dahil sa pagkamangha ni Zubaji ay may naisip itong kakaiba. At si Zubaji ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, "Ito na ba ang lungsod ng lahing Engkanto? Hindi ko inaasahan ang ganitong kagandahan lugar." Bulong ni Zubaji sa kanyang sarili. At muling nagsabi si Zubaji sa kanyang sarili at sinabi, "Kung aking titignan ang mga figure ng mga lahing Engkanto ngayon, ang mga kanilang pamumuhay ay napakaganda. Ang lungsod na ito ay sobrang ganda at mapayapa, na ang lugar na ito ay maganda pag-relaxent. At napakaganda ng pamumuno sa lungsod na ito. At kahanga-hanga talaga." Sabi ni Zubaji. At maya-maya, nang makita ni General Raiji ang hindi pag-imat ni Zubaji, At ito ay nakatulala lang sa mga mamamayan na mayroon ang lungsod ng lahing Engkanto na medyo malapit sa kanilang kaharian. Si General Raiji ay agad-agad na tinapik nito ang balikat ni Zubaji at sinabi, "Nilalang na nagmula sa tao. Ano ang tinitingin mo dyan sa aming mga mamamayan? Umayos ka, bawal na bawal sa aming mga lahi na tumitig ng ganyan. Ang dalawang mga mata mo ay maaari bulagin. Kaya wag ka basta-basta titingin sa mga figure ng lahi naming Engkanto." Sabi ni General Raiji. At ito ay sumimangot kay Zubaji. Nang marinig ito ni Zubaji, ito ay medyo nagulat ngunit hindi naman natakot. At agad-agad niyang inalis ang kanyang tingin at binaling niya ang kanyang tingin sa napakataas na kaharian ng lahing Engkanto na kung saan makikita si Haring-Hari ng lahing Engkanto. Ito ay natatanaw ni Zubaji sa lungsod ng lahing Engkanto. Kahit na ito ay medyo may kalayuan sa lungsod na kung nasaan ngayon sila Zubaji, General Raiji at ang mga kasundaluhan ng lahing Engkanto. Dahil ang kaharian ng lahing Engkanto ay napakataas, na kayang matano sa ganito kalayo. At, maya-maya, si General Raiji ay agad-agad na sinipa ang isang paa ni Zubaji. Sa pagsipa ni General Raiji, si Zubaji ay hindi nakahanda sa gagawin ni General Raiji. Kaya si Zubaji ay biglang napaluhod. At si General Raiji ay kumilos ng mabilis. At ang dalawang kamay ni Zubaji ay kanyang itinali. At si Zubaji ay biglang nainis sa ginawa ni General Raiji. Nais ni Zubaji na maalis ang pagkakatali ng kanyang dalawang kamay. Ngunit hindi niya maputol ang tali na nakatali sa kanyang mga kamay. At si General Raiji ay nagsalita at sinabi, sa tono na mapagkunwari, paumanhin nilalang na nagmula sa lahi ng mga tao. Kailangan ko itong gawin, upang makasigurado na wala kang ibang gagawin sa aming lungsod na makakasama sa aming mga mamamayan. Lalo na kapag ikaw ay nakaharap na sa aming hari na si Haring Hari. Na kahit na ikaw ay nangako, mas mabuti na gawin na itali ka na muna. At huwag mo sayangin ang iyong lakas, upang maalis mo ang iyong pagkakatali. Dahil ang tali na iyan ay hindi basta-bastang tali. Hindi mo ito mapuputol. Ang tali na iyan ay nagmula sa mga ugat ng mga matatandang puno, na ang tibay ay mas matibay pa sa mga metal. Kaya kung ako sa'yo nilalang na nagmula sa lahi ng mga tao, huwag mo subukan pa maalis ito, sabi ni General Raiji ng lahing Engkanto. Nang marinig ito ni Zubaji, siya ay nanganginig sa galit. At si Zubaji ay nagsalita at sinabi, masyado ka din tuso General ng mga Engkanto. Ngunit nauunawaan ko ang iyong mga hangarin. Ngunit wag mo na ako tawagin sa ganyan. Ang pangalan ko ay Zubaji. Tawagin mo ako sa aking pangalan. Maliwanag ba? Sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ni General Raiji, si General Raiji ay biglang napasimangot, at hindi niya naitago ang kanyang pagkainis kay Zubaji.
Ito ay nagsalita at sinabi, wala akong pakialam kung sino ka at ano ang iyong pangalan. Kung nais kong tawagin kitang sa ganun pamamaraan ay gagawin ko. Hindi mo ako maaari pangunahan sa aking mga nais. Sabi ni General Raiji sa walang pasensyang tono. Nang marinig ito ni Zhu Bajie, biglang niyang naalala si Ganggang. At ito ay napabulong sa kanyang sarili. Oo nga pala, ang aking asawa ngayon na si Ganggang ay may sama ng loob sa akin. Ito ay nagtatampo sa aking ginawa at sa naging desisyon ko. Na hindi ko pinaalam sa kanyang ang aking pagpalit sa pinunong general ng aming kasundaluhan. Pinangunahan ko ang desisyon tungkol roon. At sa aking pag-alis sa aming imperyo at kaharian. Hindi ko man nakausap ng maayos ang aking asawa. Sa ngayon, hinahanap kaya ako ng aking asawa. Bulong ni Zhu Bajie sa kanyang sarili. At si General Raiji ay napansin ang hindi na pag-imak ni Zhu Bajie. At si General Raiji ay nagsalita at sinabi, ikaw, nilalang na nagmula sa lahi ng mga tao. Tumayo ka na dyan. Ang iyong mga kamay lang ang nakatali. Hindi ang iyong mga paa. Kaya alisin mo na ang iyong pagkakaluhod. Ikaw ay dadalhin na namin sa aming hari na si Haring Hari. Sabi ni General Raiji ng lahing Engkanto. At nang marinig ito ni Zhu Bajie, ito ay bumalik sa kanyang ulirat. At ito ay dahan-dahan tumayo mula sa kanyang pagkakaluhod. At si Zhu Bajie ay napabulong muli sa kanyang sarili. Pinaglalaruan ako ng isang engkanto na ito. Ngunit huwag kang mag-alala. Ibabalik ko sa iyo ang lahat ng iyong ginawa sa akin. At ang iyong lungsod at kaharian ay maaari kong gawin palaruan. Kung saan magtatayo ako dito ng aking mapaglilibangan. Maganda kung makuha ko ang lugar na ito. At ang kanilang kaharian mula sa inyong lahing engkanto. At ang lugar na ito ang gagawin kong imperyo. Sabi ni Zhu Bajie sa kanyang sarili. Oo, kaya pala si Zhu Bajie kanina ay labis ang tingin sa lungsod at kaharian na kanyang natatanaw mula sa lahi ng mga engkanto. Ito pala ang biglang pumasok sa isip ni Zhu Bajie. Ang lugar ng mga engkanto ay magandang gawin lungsod nila ni Ganggang. Ang lungsod at kaharian ng mga lahing engkanto ay malayo at tago sa mundo ng mga tao. Kailangan mo pa dumaan sa isang portal upang makarating ka sa lungsod at kaharian ng lahi ng mga engkanto. Kaya si Zhu Bajie ngayon ay nakaisip ng isang kalapastanganan na gawain, na nais niya nang kunin ang buong lugar at kaharian ng lahi ng mga engkanto. Nung una nais niya lang mailigtas ang mga matatandang manggagamot at mapaslang ang hari ng mga engkanto na si Haring Hari, upang ang sumpa sa mga matatandang manggagamot ay mawala at ang mga matatandang manggagamot ay makaalis na sa bundok na kung saan sila naninirahan ngayon.
Ngunit ngayon, nang makita ni Zhu Bajie kung gaano kaganda ang lugar ng lahing Engkanto, at kung gaano kapayapa, kaya nais na nitong angkinan ang lungsod ng lahing Engkanto upang gawin niyang imperyo nila ni Ganggang. At ang kaharian ni Haring Hari ay kanilang magiging kaharian ni Ganggang. At mas lalawak pa ang nasasakupan ng North Mona, na may isang napakalaking lungsod ang North Mona na nasa ibang mundo. Na ang North Mona lang ang mayroon nito. At naisip din ni Zhu Bajie sa oras na ito na mas ikakabuti ito ng kanilang pamumuno sa North Mona. At tago sa pwedeng mangyari mabigat na sitwasyon sa hinaharap. Ito ang mga pumasok sa isip ni Zhu Bajie nang makita niya ang lungsod ng lahing Engkanto, na hindi makikita basta-basta ng sinuman. At maya-maya, si General Raiji ng lahing Engkanto ay nagsalita at sinabi, "Tayo na, tutungo na tayo sa kaharian ni Haring Hari." Sigaw ni General Raiji ng lahing Engkanto. At pinangunahan ni General Raiji ang paglalakad. At sa kanyang likuran ang figure ni Zhu Bajie ay tinulak ng isang sundalo na nagmula sa lahi ng mga Engkanto.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!